Um, good morning, two A M Nakatulog ako. Anyway. So, ito yung idea from, from time from day hanggang one second yan. Para lang mapakita ko yung idea. <clears throat> Well, prob-, probably, hindi hundred percent to, pero sana makatulong. Anyway, ito yung unang idea is, um, kunin mo yung confirmation, di ba? Kunin confirmation. Ang ginamit ko dito is, um, ito, nine saka fifty. Pero syempre, higher the time frame, higher the time frame, higher the, um, E M A, mas accurate siya. Pero, wag naman kasi wala na kayong kikitain. So, ito na lang sa, sa ten, nine, nine fifty. So, ito yung mga confirmation ng downtrend, right? Yan yung confirmation ng downtrend. Ito yung confirmation ng downtrend. And then, yan, confirmation ng downtrend. Tapos ito yung confirmation ng uptrend. Ito. Yan. So, nagkakaintindihan tayo dyan, ha. Let's say yung, ito, ito, ito yung latest, eh. Ito yung latest, eh. So, hindi, hindi natin gaanong kita kung ano nangyari dyan. Lipat tayo ng lower time frame. So, ito yung confirmation ng downtrend. So, downtrend tayo sa X R P sa four hours. Right? Yan yung, uh, baseline natin. Pag na-break niya yan, pag na-break niya yan, pwedeng mag-up na yung market or mag, mag-pullback din. Hindi natin alam. Pero syempre, meron tayong way para malaman kung saan tayo pupunta, kung o break na ba yun talaga or bababa pa uli. So, punta tayo ng lower time frame. Sa three hours, wala pa rin tayong makitang pattern, right? two hours, wala pa rin tayong makitang pattern. Ito, nakakita tayo ng consolidation dyan, pero maliit lang. Yan o, consolidation. So, wala ka pa rin pattern, wala ka pang makitang E M A. Ayan. Ito pa lang din yung E M A nakikita mo. Ito pa lang din yung, uh, baseline natin.
thirty minutes, yun pa rin yung E M A. fifteen minutes, yun pa din yung E M A. Wala pa tayo nakitang nagtamang E M A. And then, consolidation pa rin tayo. five minutes. Ito, medyo may nakita na tayong E M A rito. Yung E M A na yan, uh, within this area lang yan. Within this area lang yan. So, kung i-blow up mo yan, hindi yung kasama. Pag umabot yan, pwedeng bumagsak yan kung hindi niya mabibreak yan. Yan. Ito, within dito lang yung E M A na yan. Tama. So, wala pang nagtama. Ito yung confirmation mo ng up. Ito yung confirmation mo ng uh, bullish. Pero to, galing sa taas yan, hindi nagtama. So, bearish yan. Ibig sabihin yan, pabagsak yan. Ah, uh, paano susukatin yan? Pag nalilito ka dyan sa mga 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 wick na yan, ito ka na mag-straight. Kunin mo lang to. Ito yung pag sinasabi ko na walang noise. Yan. Yan. So, ang reversal natin is from point five hanggang dito sa eight eight six. Yan ang reversal area natin. Um, reversal zone. And then, ang stop loss natin, of course, somewhere around here. Ito, to, pwede itong stop loss. Masyadong malayo yan. Pwede mong palitan yan mamaya. Meron din tayong technique yan. So, yan ang stop loss. Kasi, ano, yan. Ngayon, kung gagamitan mo yan ng, uh, ng template, right? Ito yan. Yan. Hanggang doon sa taas. So, yan. Yan, template. Ito yung stop loss mo. Konting-konti lang. Uh, below lang nung below lang nung ito, ito, ito. Hindi ito. Hindi yan. Ito, ito, ito. Below lang yan ang stop loss. Kasi ito na yung reversal zone mo. Potential zone mo. Yan yung sa five minutes. Tapos saka balik mo to. Yan. Dito pa lang, may makikita ka ng pattern. Anong pattern nakita mo rito? Na yung, na yung reversal niya, Na yung reversal niya umabot dito sa yellow. So dito, may possibility ka na yung reversal niya umabot din ng yellow. Umabot din ng yellow itong reversal na to. Possibility lang yun. Right? Ang, ang main thing doon is ito. Ito, ito, ito. Gagawa mo to ng yan. Pag nag-break niya dyan sa line na yan, possible na reversal yon bago dumating dito sa reversal area mo. May makikita kang may makikita kang ito, ito. May makikita kang ito, reversal, di ba? Yung E M A pataas. Makikita mo yan. Pataas yung E M A. Right? So, saan ang entry niyan? Siyempre sa pullback pa din yun doon. Anyway, mamaya makikita yan. So, ito. Ganun din. Ganun din dito. Ah, ang confirmation nito is itong, ito, right here. Right? Pero, ang, oh, yung T P pala nito. Kung downtrend, kung downtrend, ito yung, ito yung kukunin mo para masukat mo yun. Wow, one point three to two six. Yan ang, yan ang T P mo. Somewhere around now. Ayan. Nandiyan ang T P mo. Pero, kung gusto mong gamitin, kung gusto mong gamitin yung, uh, ito, susundan mo lang, di ba? Ito ang T P mo pag bumalik na dito. Dito sa portion na to. Yan. point two five, twenty-five. Pag bumababa yan, tapos bumalik dyan, mag-sell ka na. Pag na-hit niya yan. Ito mo. Kung susundan mo to, dito, nag-sell ka na. point two five. Tapos mag-reversal na yan. Basta nalagpasan niya yan. Tataas lang ng konti yan. Tapos pabalik na yan. Pwede mong i-set up yan.
Dito sa mga uh, consolidation. Consolidation yan eh, sa maliit na time frame. Para mas maliit, mas malaki yan. Kasi pag bumababa yan, bumababa din ito. Tumataas na yan. Para mas marami kang makuha. So, balik tayo dito. Ganun din yan. Pwede mo rin yan sundan. Ah, ayan. Pwede mo rin yan sundan. Ito mo to, hindi pa bumalik. Oh. Dito, bumalik na siya doon. Yan. Anyway. Ah, di, nasa na tayo? Dito tayo. So, ang ang reversal nito sa template, remember, parehas din yan ng okay, parehas din yan ng nito, parehas lang yan. Pantay yan, oh. Parehas lang yan. Ang template, saka yan, parehas lang. Ang reversal nito, bago umabot dun sa reversal, lalagyan mo yan nito para malaman mo kung aabot nga siya doon. Paano mo gagawin? Paano ka mag, um, mag-i-enter dito? Punta ka ng dito sa one second, parang kitang-kita natin. Yan, kitang-kita natin sa one second. Right. Ah, tanggalin natin tong yan. So, ito yung area. Yan ang area. Dito sa one second, pag binlow up mo to, makakita ka ng confirmation ng downtrend. Right? Confirmation ng downtrend. Yan. So, so it goes. Ayan, confirmation ng downtrend. Ang hinahanap mo dito is ito. Di ba? Yung reversal area. Yan. Yan yung reversal.
So, meron kang, meron ka nito down, right? And meron ka dito up, right? Paano mo malalaman na ito na yung reversal niya? So, first of all, na-break niya dyan. Meron siya ditong confirmation. Saka mag-e-entry. Ito dapat ang entry mo. Yan. Paano mo makukuha ang entry yan? Ito. Yun pa din. Ayan. Usually dito. Yan, dyan. point five. O yung area na yan. Pero ito na yung confirmation mo eh. Diba? So, somewhere around here. Ah, pag ginamitan mo ng ito yan. Diba? Pabaliktad. Kailangan mo mag-, magbaliktad. Ganito. Ganyan. Ito. Dito. Yan, dito. Ayan. Tinamaan. Ayan. Diba? So, meaning, meaning, kasi itong reversal na to, ito din yan. Yan din yan. Kung, kung lalagyan mo ng, ano din yan, di ba? Reversal area. Pero huwag ka namang masigurado yan by putting this right here. So, nasa area na siya ng reversal. And then, yan na yan. Ito na yung confirmation mo.
Ng reversal mo. Nasa area siya, confirmation mo. Pullback na naman ang hinahanap ko dyan. Paano mo kukunin yung pullback na yan? Reversal din yan. Baliktad nga lang. Diba? Base. Tanggalin natin to. Reversal din yan. So, baliktaran lang. Reversal to. Reversal area. Right? And then ito, confirmation doon, pababa na yan. Reversal area din. Yan ang entry. Reversal, reversal lang. Pero syempre, nakabase pa rin yan sa higher time frame. Yan. Yun. Yun lang yung ginawa mo para makuha mo to. Pero ito pa rin yan. Ito pa rin ang hinahanap natin. Diba? Kaya yun. Yun yung from, from day hanggang one second kung gusto mo maging super accurate. Pero ang base mo pa rin dyan, syempre, dito pa din yan. Ito pa rin yung area mo. Yung kailangan ka mag-start mag-T A. And then, sasabayan mo ng Yan. Ang kinuha natin, ito. Ito. Ito ang kinuha natin kanina. Ito, itong entry na to. Yan ang kinuha natin entry. Based dito sa reversal na yan. Based dito. Based dito sa reversal na to. Right. Uh, point five to point eight. Yan. Base dyan. And then, nung na-hit na yan, dahil downtrend tayo, kukunin natin tong reversal na yan. Ibabaliktad mo kung gagamitin mo yung template, pero kung hindi, measure mo lang na ito. Which is this part right here. point five. eight one six. Right there. Okay. Ah, medyo mahaba. Pero, ganyan. Lahat yan, ganyan. Lahat. See? Ito lang consolidation. Pero ganun pa rin yan, makakakita ka pa rin ng pattern dyan. Like this pattern right here, right? Umabot siya ng point seven. So, pwede mong i-assume na yung susunod na pattern niya, ito, kung hindi niya mabibreak, abot din ng point seven. Ito, abot din to sa point seven. Kasi isang trend lang naman yan. So, dito, base dito, yan ang sa malamang ang target mong entry. Pero syempre, pagdating dyan, gagawa, gagawa ka pa din ng gagawa ka pa din ng, uh, ng parallel para ma-sure mo na aangat siya. Diba? So, ang entry nito, ang entry nito, hindi dito. Ang entry nito is dun pa sa susunod. Dun pa sa susunod. Dito. Ito ang entry niya. Yan. Diyan ang entry niya. Para makasigurado ka na talagang uptrend na siya. Anyway, twenty-one minutes. Medyo matagal-tagal na panoodan to. Good luck na lang.